I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Trending na trending na nga at pinag-uusapan na sa social media ang bawat pag-arte ng ating Donny at Belle sa Can't Buy Me Love at sa kanilang mga karakter as Bingo and Caroline. Lalong-lalo na nga ang eksenang ito na talaga namang pinag-uusapan na ngayon sa social media. Narito nga guys sa nasabing video.
Ikaw. Ikaw ang pumatay kay Mama!
At narito nga guys ang bawat komento ng mga bablis patungkol dito. At ayon nga dito, this user is to stand to speak, Belle freaking did that kind of scene. Bingling real confession. At dito naman nagsabi, akala ko totoong sinaksak niya si Carlo. Grabe ang intense at ang galing niya sa part na to. Another side of Belle's versatility in acting, na talagang marami nga ang humanga sa ating Belle sa pag-arte dito. Kaya naman talagang ang mga bablis ay mas lalo pang ang humanga sa ating Belle at Donny Pangilinan. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Lalong-lalo pa nga at nalalapit na ang pagtatapos ng Can't Buy Me Love.